Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang naging reaksyon ng negosyante at public servant na si Sam Verzosa, na kasalukuyang karelasyon ng aktres na si Rhian Ramos, matapos itong mag-amok sa isang Facebook Live dahil sa komento ng isang netizen. Ayon sa isang netizen, tinanong lamang niya si Verzosa kung saan galing ang bigas na ipinamimigay nito matapos nitong punahin ang kalidad ng bigas na galing sa gobyerno. Bukod pa rito, tinanong din niya kung nasaan si Verzosa noong panahon ng pandemya. Sa kanyang pahayag, nilinaw ng netizen na wala siyang masamang sinabi sa politiko, ngunit naging mainit ang naging sagot ni Verzosa.
Maraming maraming salamat. Angelo, salamat sa iyo. Braija, antayin mo, hanapin kita kung nasan ka. Kala mo ba hindi ka nakatrace? Antay ka. Tanda mo yan ha. Hanapin kita. Mabait lang tayo. Kalmado lang ako. Pero gago rin ako sa mga katulad mo.
Dahil sa naging tugon ng public servant, ibinahagi ng netizen ang kanyang saloobin sa social media. Actually, I don't want to post this, but I am also worried for my safety. Pinagbantaan ng isang ordinaryong tao, gaya ko, ni Sam Verzosa. Ayon sa post ng netizen, ang pagiging isang public servant ay nangangahulugan ng pagiging bukas sa tanong at kritisismo ng publiko, lalo na kung may kinalaman ito sa kanilang mga proyekto at pamamahala. Ngunit, kung totoo ang alegasyon ng pagbabanta, ito ba ay isang makatarungang tugon mula sa isang lingkod bayan? Karapatan ba ng isang public servant na magalit sa ganitong paraan? O nararapat ba siyang maging mas mahinahon at bukas sa opinyon ng publiko? Ano ang iyong opinyon sa isyong ito?